Goodmorning! Maliwanag na nga sa labas nung nagising ako. Gusto ko pa sanang matulog ng matagal kaso kailangan ko nang bumangon para ipagtimpla si Bunso ng gatas. Nakasanayan ko na kasi ito na dapat paggising niya may laman na yung tiyan niya. Nagpainit na nga ako ng tubig tapos binabad ko itong bote niya na tinimplahan ko ng gatas para naman mainit pag dinede na niya. Habang nga hinihintay kong uminit, hinugasan ko na nga rin itong kaldero nang makapagsaing na rin ako. Magdamag ko na nga itong binabara ng tubig para madali na lang matanggal yung mga kanin na dumikit at mas madali na lang siyang hugasan. Nung nahugasan ko na nga yung bigas ay sinalang ko na rin. Nag-toothbrush na nga rin pala ako bago ko ibigay yung dede ni Bunso. Uminom na rin pala ako ng isang basong maligamgam na tubig. Ginagawa ko to every morning kasi maganda daw ito sa katawan. Pagkabigay ko nga ng dede ni Bunso, eh bumalik na ako dito sa kusina para magluto naman ng ulam namin. Nag-sunny side up lang ako ng itlog, tapos nagprito ako ng saging na saba and tuyo. Nung nagising na nga yung dalawa, eh kumain na rin kami. Pagkatapos nga namin kumain, ay naghuhugas na ako ng mga plato. Tapos binuksan na namin itong parcel na dumating. Nag-order nga ako ng ganito sa TikTok kasi nahirapan kaming magbuhat ng tubig every time na bumibili kami sa store. Sana nga lang makatulong ito sa amin ng matagal. Kumuha pa nga ako ng walang laman na galon para itry. So far, kasya naman. Sana hindi bumigay pag may laman na yung galon. Anyways, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Don't forget to follow me. Bye-bye!